Grasya, oh. Binigyan kami ng burger, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Laki. O, diba? Meron pang pa-mayonnaise. May pa-ketchup pa. May ketchup. Yun. Ang laki. Ano to siya eh? Planet Juice. Planet Juice. Planet Juice, di ba? Ah, Juice Planet. Juice Planet siya. Masarap yung burger nila dito. Crunchy. Crunchy siya. May fries. Ano lang to siya? 800 fils. Di ako nalulungkot, hindi naman ako nagbayad dito. <laughs> Kasi wala akong pera eh. Ewan ko ba, saan punta yung pera ko? Masarap yung burger. Punta kayo dito sa may Planet Juice, guys. Yung nandito sa Bahrain. Mura lang yung mga burgers sila, tsaka bago silang bukas. Yan. Yan. Kain muna ako, ah. Wala kasi kaming tanghalian.
Just the price little.
Ito yung Instagram nila, guys.
Yeah, last.
Ayan.
Normally customer like.
Follow us on Instagram, Facebook, TikTok. Ayan. Juiceplanet.bh, Bahrain. Ito yung address nila, oh. Ayan. Marami silang mga juice dito. Pili lang kayo. Ayan. Ang binabalik-balikan ko dito yung beef burger kasi di ba nga may allergy pa ako. Kaya yun, di pa ako makakain ng chicken. Yan, yung juice nila, umuulan ng juice. Yan. So, ito lang yung susundan nyo, ah. Sa mga interesado dyan, yung magagawi kayo ng Muharraq, ayun. Ayan yung telephone number nila naka-attach, guys. Okay, guys, nakuha nyo na. Ayan, pwede nyo silang kontakin dyan. Juice Planet. Thank you so much. Kakain muna kayo. Kakain muna ako. Bye.
Ayan, madali nyo lang tuntunin to, guys. <clears throat> Nasa siya, ano siya, Abdul Rahman Al Fadel Avenue. So nakita nyo, di ba? Nandito lang kami nakadine in sa may labas kung saan yung mga taxi nagdadaanan. <clears throat> At saka yung ano, yung Western Union. Yan. Katapat siya ng Western Union. So madali, hindi kayo maliligaw. So yung may mga day off dyan, pwede kayo mag-dine in dito or mag-take out. Yon. Yan, di ba? Ang daming dumadaang sasakyan. O yung Pepsi Bahrain, baka pwede nyo mag-sponsor kayo sa amin. Ayan na. Pinopromote namin yung product nyo, Pepsi. Kami. Tapos na kami kumain. Ayun. Diba? Shawarma House. Marami shawarma house dito, guys. I tell you. Ang kagandahan lang kasi din eh, malapit lang talaga yung padalahan ng pera nila. Pero sa amin, malayo. Kung saan doon talaga kami nagtatrabaho sa Rifa. Sa Rifa, ano eh, malayo sa kabihasnan. Meron namang malapit na yung nalalakad, pagtiyagaan mo lakarin, yung Wadi Sale. Yun nga lang. Oh, ang dami, nakita nyo, ang daming mga damit, di ba? Bye bye love. Na, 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 na. Yan, tindahan ng sweets. <coughs> Yung mga sweets-sweets nila. Ito yung tindahan ng sambusa. Yan.
May anghang. Isara ko na kasi malapit na tayo. Yan yung may hollow blocks na yan, yung bahay ng nanay ng amo ko. <clears throat> Ginagawa yung kusina nila eh.
Pinataas na pala to.
Ito na kami. Bye!